Ayan. <laughs> Twinning, twinning.
Tapos pinapanood ko yata ninyo sa bagong pati yata ano, pag ito commercial.
So, oh, huh?
Pati commercial, yung ano niya,
Kuya Val.
Ah, dapat ba i-skip ko?
ads. Ay wag na po pati. Wag niyo panonoodin ang inyong sariling video sa inyong sarili na channel. Sa ano mo account, sa ibang account. Nadali ko dyan.
Lighthouse. Lighthouse.
Ito daw po ang mga nilalakaran lugar ni Lola Damiana noon, kung saan siya po ay nangangalakal at nanlilimos.
Hindi mo pala.
Nung minsan si Kuya Bale napadaan dito, ko ni sa kanadaan na dito sa naglalakad din doon dati. Ayun naman kasi mag-tricycle.
Sino ba?
Lala namin, yung buhay pa yun. Lakad lang yung lakad, kwarto. Minsan na yun ng tricycle, nung binigyan ng pinamasahian yung tricycle, bigyan ng Kuya Bale ng pera yung driver.
Madalas rin po siya lumalagi sa simbahan.
Yan ang tambayan ni Lola Damiana.
Siguro dito siya nananalangin.
Dinalaw ni Mami. Napakagandang simbahan. Sinaunang simbahan pa po ito, no? Sorry.
Grabe po ang pinagdaanan ni Lola Damiana. Ang mga matarik at paahon na kalsada. Init, ulan, at mga peligrong maaaring siya ay mahagip o masagasaan ng mga sasakyan.
Lalakarin niyo lang po ito. Metro rin, no? Mga
Hanggang sa makilala ni Lola Damiana si Kuya ValSantoMatubang, ama ng Kalingap.
Bagong Bayan Barangay.
Ito na siguro ang naging tugon ng Diyos sa mga dasal ni Lola. At yun na nga, si Lola ay natulungan. Dahil kay Kuya Val, marami ang natuwa at nahabag sa kanya. Siya ay inaruga at kinalingap, naayos ang bahay at bumuhos ang suporta at pagmamahal.
Dahil dito, binansagan siyang ang pambansang Lola. Ngunit sa kasamaang palad, si Lola Damiana po ay pumanaw na.
Siya po si Ana Kuroda, isang Filipinang naninirahan sa bansang Japan.
Kumbaga, Mami, siya yung nagpaligaya sa mga malulungkot na araw.
Siya po ang aking nanay na matagal naming hindi nakakasama, lalo na noong nagdaan ang pandemya. Isa po ang aking ina sa mga pinaligaya ni Lola Damiana noong mga panahong siya ay nangungulila.
Kaya labis ang kalungkutan na makita niya si Lola na ang kaniyang pangalan nakaukit na sa lapida. Kasama sa kanyang pagdadalamhati ang panghihinayang na makita ng personal si Lola at pasalamatan. Ang mga simpleng bagay katulad ng panonood ng mga taong nagbibigay ligaya sa kanila ay nakatatak na sa kanilang puso.
Sila lang kasi ang pamatid uhaw nila sa pangungulila sa kanilang pamilyang malayo.
Sa atin
Sa atin! Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit ngayon naging buo ang loob ni Ana na tularan si Kuya Val.
Intindihan lang niya. 1935 pala sila.
na mga lingap at tumulong sa mga kababayan nating nangangailangan, lalo na ang matatanda.
Umakanakaanta, nahiling mo na.
Oo, kaya lang talaga hindi ko maiwasan na hindi umiyak dahil
Oo, siyempre.
every ano yan, pag nanonood ako, naiisip ko yung kay Kuya Val na ay tawag, kung hindi niya nakita si Lola Damiana, anong nangyari sa kanya? Mamamatay siyang gutom, tirik ang mata dahil gutom nga.
Dahil walang nagbibigay.
Kaya tama si Kuya Val, yung matatanda talaga. Kasi konti na lang yung oras, panahon na ilalagi nila dito sa mundo. Dapat sila tinutulungan.
Kasi at least bago man sila pumanaw, naka-experience sila ng maalwang buhay.
Ang mga matatanda. Tama.
Tigas kasi ng ulo mo eh. Sabi kasi magpagamot, ayaw eh.
Ayaw niya.
Sige ng gala. Oo, gala, lalakad hanggang ano.
Pero kung nagpagamot siya, maaaring ano pa siya.
Di ba nadulas yun?
Na-aksidente yan siya sa tricycle.
Sabi ko na, hindi ko mapipigilan Lola eh.
Napagpupun.
Di ba, kahit ano, kahit nandito ka na, nakarating ako dito eh.
Ito rin ang naging daan namin para lalo kami magkaroon ng komunikasyon sa kanya.
Kaya, sa ano,
Pray mo na lang si Lola Damiana.
At pagtulungan ang pag-charity sa mga kababayan nating mahirap pa sa mahirap na nangangailangan ng kalingap.
Oo.